Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap muli ang maituturing na isa sa mga quote-unquote man of the hour.
<laughs>
<laughs> Dahil sa matinding ikangay
Pagbaha ng issue.
tungkol sa flood control. Alright, di ko na po patatagalin. Ang binabanggit ko po ang mismong kalihim ng Department of Public Works and Highways, si Secretary Manuel Manny Bonoan. Secretary Bonoan, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw, Aliw Channel 23, Secretary.
Good morning po, Secretary.
Good morning po, good morning. Good morning po sa inyo lahat.
Apo.
Good morning po sa ating mga taga-subaybay.
Po. Maraming salamat sa pagiging suki na, Secretary Bonoan, ng programa.
<laughs> Okay lang po. Yes, opo.
Apo. Alright. Unang katanungan, ito po bang patuloy na pag-iimbestiga sa mga proyekto?
Yes po.
Sino po in particular ba, paki-educate nga kami, Secretary, with your indulgence. Sino po ang particular na magsasagawa ng malalimang investigasyon po dito?
Sino po yung mangunguna, Secretary?
Well, I think ang kwan po dito, I think we are relying, as the President mentioned, I think we are relying on the feedback sa ating mga kababayan kasi napakarami projects po ito na yung listahan na ibinigay namin kay Presidente, about 9,855 yata yung completed projects na sinabi namin. No?
Mm.
But ang kwan po namin dito, while we are waiting for mga feedback sa ating mga kababayan, sa kung ano na po nila doon sa mga projects na open naman sa kanila sa website ngayon. Ang DPWH po ay nagsasagawa rin po kami ng <clears throat> yung validation, field validation status ngayon sa ating mga projects in all districts, in all regions, dito sa mga 9,855 para makita din natin kung ano ang talagang kalagayan ng mga projects na sinasabi namin.
Mm. Mm.
Although we have data, yung mga basic data na dito sa namin, sa project monitoring application namin, gusto rin namin na factual at makita namin kaagad talaga yung kalagayan ng mga projects natin.
Mm.
So I have dispatched all many, many teams actually going around now.
Mm. Mm.
As we speak, marami ho sila nasa field ngayon verifying all these projects po.
Mm. So, bukod po sa inyo na nagsasagawa ng sariling investigation, wala na po bang tinukahan or itinalaga si Pangulong Marcos na magsagawa ng independent investigation?
Well, I don't know kung ano yung plano eventually, but the department will always be ready actually to cooperate po pagka may ibang sektor o kung ano na magsasagawa ng audit sa ating mga projects po.
Mm. Mm. Investigation. Po. Nabanggit po, nananatili po ang tiwala sa inyo ni Pangulo sa kabila nitong mga bagay na ito.
Ay, salamat.
So, yan na rin po ba ang kasagutan sa mga humihiling naman na medyo mag-leave of absence muna kayo sa inyong posisyon, Secretary?
Well, I think we open naman po kami. I think I've been in constant touch with the Office of the President kasi sinasabi namin kung ano yung ginagawa namin, and I think yung responses that we ought to undertake para ho yung mga projects natin talaga hong naisasagawa. Notwithstanding na kung meron kami hong mga makitang hindi maganda, eh, talaga pong bibigyan namin ng kaulok yung ano po, mga further investigations at mananagot po kung sino yung nasasangkot sa mga ganung kwan. Yun ang utos po ng ating presidente.
Opo, Secretary, meron ho mga panawagan dito. I'm not quite sure kung marahil nakarating na po sa inyo na yung panawagan na ipa-blacklist ito pong mga contractor na maaring sangkot sa anomalya o sa mga naantala pong mga hindi lang flood control projects, pati yung mga iba pa pong mga project po ng gobyerno, particular sa DPWH.
Ano naman po?
Ano po reaction nyo?
Ano naman po, I think, yes, of course. Hindi, if may proseso lang po kasi yan. Ang blacklisting is actually a legal process. At kung may, kwan po, may basehan at may basehan na dapat kami mag-initiate ng blacklisting, why not? Kailangan po. I think we have to discipline also yung mga nasasangkot, kung sinasabi natin mga contractors na kung ano makikita namin na may katiwalian o hindi nagawa ng husto yung mga proyekto. And at the same time, titingnan din namin yung mga tauhan namin kung ano ba ang ginawa nila, bakit nagkaganon.
Po, at I think hindi po sapat, Secretary, na i-blacklist, ano?
Yes po.
Dapat habulin din at kasuhan kung talaga mapapatunayang may anomalya, Sec.
Absolutely po. Absolutely. Tama po yun. I think we will, sabi nga, yung kaukulak, yung parusa na dapat ipataw sa kanila, dapat mangyayari po. Yun din ang kautusan ng ating Pangulo. Kailangan we have to show that we are actually serious dito sa panang pagsasagawa ng mga investigasyon kung mga may mga katiwalian o anong nangyari dito sa mga projects po na sinabi namin.
Secretary, speaking of investigation, I understand tatawag ulit kayo sa Kamara para po dito sa, yung binanggit po kasi ng Pangulo, ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., yung top 15 po na contractors, eh yung iba po dyan, yung ilan po dyan ay tama, no? May ilang government official na sinasabi eh may-ari or kung di man may-ari, co-owner nitong mga kumpanya, mga kumpanyang ito, Secretary.
Well, this is one thing that we have to look into kasi may mga dokumento naman sila, yung mga companies that nailista yung listahan na pangalan ng ating presidente, yung 15 companies. So siguro po, eh, bubusisihin din po namin nung mga documents nila kung ano man po yung makikita namin kung mayroong mga sinasabing allegations na sinasabi natin na may mga pag-aari o hindi.
Mhm.
So, yun po bubusihin namin because documented po naman yun.
Mm. Po. Sec, pakisuyo na nga rin po, ano, ito po bang mga binabanggit na quote-unquote maanumalyang proyekto na ito, kailan po ito nagsimula? Sa mismong, yung tinututukan po ba natin ngayon, yung nagsimula nung maupo si Pangulong Marcos Jr. o hanggang doon sa mga nakalipas na administrasyon?
Ang ni-report po namin kasi is actually from July of 2022, no?
Po.
July of 2022 up to May of 2025.
Mm.
Kasi the administration started in July of 2022, no po.
Mm. Po. Mm.
So nagsimula kami. But we have to make clear also na yung mga projects in 2022 ay ito na budgetan nung dating administrasyon po, nung
Mhm.
2021, ganon.
nadatnan namin administrasyon.
Mhm.
Hindi, 2022 kasi ang budget year eh, nagsisimula po ng January
Okay.
Alright, up.
of 2022. So yung marami pong sinasagawa rin ng mga projects.
Mhm. Mm.
Meron din po yung mga projects budgeted in 2021 na natapos po ng July of 2022.
Mm. Mm. Mm.
Kasi mga 2 years po yung 2 taon po yung validity of yung appropriations parati.
Po. Mm. Po.
So, nagpatong-patong po ng konti yung mga projects until the end of 2022. So, ang mga projects po under this administration, liliwanagin ko lang po, yung mga projects that were initiated under this administration started in 2023.
Alright. Enough po.
However, we are saying that nung nag-assume kasi yung administration na ito was already in July. So, we have to account actually what was undertaken, even nung pag-take over ng administration ito, notwithstanding that these were funded in 2021 and 2022 po.
Po. Opo. Right. Yung pong binabanggit ni Pangulong Marcos Jr. na mga kumpanyang ika nga'y napabilang. Automatic ba, Secretary Bonoan, safe to say na meron na silang anomalyang ginawa or kasama lang sila sa dapat talaga imbestigahan?
<laughs> Hindi naman po. I don't think, hindi naman po ganun. Basta yeah, sinabi lang ni Presidente that, well, it's a little eyebrow rising o yun na nagtataka lang why these 15 companies na sinabi natin Presidente, eh, almost 20% of the 500 billion program projects
Nakuha nila.
nakuha nila or they participated at nakuha sila nila po.
Po.
So but ito na po yung, well, admittedly this will be the focus of the validation and investigations, if you like, para makita po natin if yung ba ginawa nila under yung mga kontrata nila are being done properly po.
Opo. Secretary, sa dami po nitong mga contractor na ito, sabi, dito mag-focus muna tayo, halimbawa, dito sa 15 na ito, eh gaano kaya katagal ang itatakbo ng pagbusisi,
Opo.
Pagsisiyasa.
oo, yung pagbusisi, pag-imbestiga dyan? Malaki ang pinag-uusapan po natin dito, Secretary. To take note, 2,409 yung kabuuan pong contractors at 15 lamang itong pauna na binanggit po ni Pangulong Marcos.
Pauna.
Do you think may sapat bang panahon may sapat tayong panahon para po I mean, matumbok natin kung ano talaga yung saan ba talaga, ano yung punot dulo or ano yung mga irregularidad kung mayroon man, Secretary?
Yes po. Well, I hope so. Meron naman po tayong panahon palagay ko with the cooperation of, sabi nga natin, ng taong bayan. Kung meron po sila napapansin na na kailangan pagtuunan ng pansin ng departamento, ang gobyerno, <clears throat> magpo-focus po tayo doon kaagad, no? And at the same time, sabi ko nga po, yung mga field officers namin are actually undertaking now validation. So kung meron pa napapansin na mga kailangan pag-usapan o imbestigahan, then i-focus po namin dito. I'm sure that hindi naman po lahat na mga projects na sinabi namin na 9,855, lahat po maanumalya. Hindi naman po siguro ganon. I think we'll just have to focus on those that we observe na meron pong pagkukulang o hindi gumagana, yung mga ganon po.
Opo. Right. Sa inyo pong pagkakataon, Secretary Bonoan, baka may karagdagan pa po kayong paalala or panawagan sa atin po mga kababayan. Go ahead, Sec.
Well, I think sana po, panawagan natin Pangulo rin na dapat po pagtulungan natin ito, no, kung may mga sa ating kababayan, naka-open po sa web portals ng Office of the President yung mga projects na sinasabi natin. Kung meron po kayo napapansin na kailangan pagtuunan ng pansin, na kailangan, huwag na kayong mag-atubili po.
Opo.
Kami po nakikiusap sa inyo na huwag kayong mag-atubili na ibigay po ninyo yung mga napapansin po ninyo na kailangan pagtugunan ng pansin. At tutugunan po namin kaagad-agad. At ito yung gusto namin mangyari. Pagtulungan po natin. Ang masasabi ko lang po, kasi ang flood control program natin, mga engineering interventions, <clears throat> excuse me, yung engineering interventions na sinasabi natin, yung halimbawa, yung paggagawa po ng mga revetments at saka ito po yung isa lang sa mga kailangan nating gawin, pero hindi po ito yung total solution siguro nung pag ano natin ng baha, no po? Kasi it has to be marami pong dahilan kung bakit nagbabaha.
Babaha.
Eh, kagaya po dito sa Metro Manila, sinasabi nga natin, paano hindi mananatili ang tubig baha dito sa loob kung nababarahan naman yung mga drainage sa basura, yung mga ganun po.
Opo. Tama po.
Maliliit na yung mga drainage mains at saka yung mga ganun. So, at saka sa amin po, sa mga nayon-nayon, nakikita po namin na yung mga river beds, napakababaw na po. At I think ito yung mga dapat pagtuunan po natin ng pansin kasi gagaling yung erosion sa kabundukan din, yung mga ganun.
Po. Po. Right. With that.
So anyway, pagtulong-tulungan din po natin to
Po.
Opo.
Opo.
kahit pa paano.
Opo. Alright, with that, Secretary Bonoan, maraming maraming salamat po sa pagkakataon. Muli namin po kayong aabalahin sa mga susunod, kung meron pa pong update.
Mahaba-haba pa yung lalakarin
Opo.
Salamat din po.
yan.
Opo.
Alright.
Good morning po. Good morning sa ating
Salamat po.
Good morning.
lahat.
Ingat po kayo.
Good luck, Sec. Good luck. Good morning po.
Thank you po. Salamat. Thank you.
Apo.
Good morning.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Public Works and Highway Secretary Manuel Manny Bonoan.